Oh, ito, ang daming uod. Naku po. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong uod ah. Ang dami oh. Kasi nandito sa bundok. Dito yung sapa na minsan na dito talaga ako. Dito ako naliligo minsan. Pag ano. Ito, ang dami talaga guys ah. Daming uod oh. Sana? Nakasilaw.
Ayun, sa may butas.
May pinaka ano, may pinakabahay. Ito, ang dami nito. Kalat. Dali lang.
Mahulo ako ha, Boss John.
Ah, sige. Ito guys ah. <clears throat> No, kita nyo? Ano, ang daming ano, oh. Sa kahoy, sa puno ng kahoy, ayun oh. Malaking kahoy, ano. Ayun oh. Malaking kahoy, ayun oh. Kita nyo? Yan yung mga uod niya, no? Ang dami. Punta ron, ayun oh. Ayan. Ngayon lang ito nangyari dito ah. Ang daming uod oh. Ay, grabe! Grabe ng uod! Tabi-tabi po. Video lang. Daming uod. Tinignan ko yung puno na to. Ang dami oh. Yan kasi no? Yan, puro uod lahat yan. Yan, ano, yan. Ito dun. Punta dun sa taas. Punta dun. Punta dun. Ang dami oh. Yung ano, may mga sapot. Ang dami nilang ginawang sapot. Sasapot sila. Ito, yung ano, yung dahon, kinuha niya yung dahon oh. Ginawang bahay ng dahon. Ano, ang dami rito oh. Ano? Kita nyo? Hanggang baba, hanggang lupa. Ano? Hanggang doon. Malat sa lupa, ayun oh. Dami oh. Ayan dyan. Oh, dami oh. Hmm. Ayan dito sa paa ko. Lah, pala sa paa ko. Ito pala dito sa paa. Eh. Uh. <laughs> Ikaw na dito. <clears throat>
Yan eh.
Maulod, grabe. Hindi lang ako sila nakakakita ng ano, kay Eric sa Dio.
Oo. Oo.
Grabe.
Pati yan.
Oo ha. Sus. Ito may butas oh. Ayan ang pinakabutas nila. Ayan oh. Ngayon lang ito pinakasapot nila. Dami oh. Ito raw pala yung pinakamakating uod. Mas makati pa kaysa higad. Dami. Ayan. Ayan lang. Ayun. Yun pa. Nakasilaw kasi. Dito, dito ako. Ayan. Punta ko dito. Dami. Kita niyo, dami oh.
Hanggang dito sa inaapakan ko. Nakakatakot. Ang dami, oh. Kita nyo, guys, oh. Ang daming uod, oh. Ang dami. Ang lalaki, ang daming uod. Eh, grabe. Tabi-tabi. Dami, oh. Ang dami, guys, oh. Ang dami, oh. Ay, ang dami, oh. Kita nyo? Hmm. Punta doon sa taas. Yun, punta doon. Ayan, puro uod lahat yan. Ano, dami. Dami. Ano. Ano. Uy, gumapang sa paa, aroy. Grabe. Ah, magsipag-anuhan na. Ano ko na, guys.